I'm not disappointed, I'm angry.
Mga hayop to mga taong to.
Is corruption now becoming a norm?
Kailangan maging nakakadiri yung korupsyon.
Mahiya naman kayo!
Ang pagpasok ng tatlong bagyong humagupit kasama ng matinding habagat ay nagdulot ng matinding pagbaha, pagkasira ng mga ari-arian, pagkawala ng mga buhay sa buong bansa. Ang iniwang pinsala ng mga nagdaang bagyo ay nag-iwan ng marka na magpapaalala na hindi lamang tayo sa sakuna nagdurusa, ngunit sa mas malaking trahedya, ang korupsyon. Ang bansa ay nababalot sa isyu ng korupsyon, partikular na sa usapin ng flood control. Ang ahensya ng Department of Public Works and Highways o D P W H ay nasasadlak ngayon at kung pati ang dalawa sa pinakamataas na namumuno rito ay di umano nakipagsabwatan, ang lahat ng proyekto ng nasabing ahensya ay maaaring sangkot din sa korupsyon.
Lahat ng proyekto ninyo substandard?
Opo, Your Honor, kasi lahat po ito may obligasyon na kailangan itago.
Matapos hagupitin ng sunod-sunod na bagyo ay nagpasabog ng revelasyon ng Pangulo kaugnay sa maanomalyang flood control projects. Naglunsad din ang Pangulo ng Sumbong sa Pangulo website kung saan nakatala ang lahat ng transaksyon ng gobyerno. Ibinunyag din ng Pangulo na ang bulto ng mga proyekto sa buong bansa ay nakuha lamang ng labinlimang kontraktor. Ang nasabing mga proyekto ay nagkakahalaga ng isang daang bilyong piso. Ang bulto ng mga proyekto ay naibagsak sa ilang probinsya na hindi kabilang sa most flood-prone provinces sa bansa tulad ng Cebu, Isabela, Albay, Leyte, Tarlac at Camarines Sur. Ang probinsya naman ng Bulacan ang may pinakamalaking nakuhang pondo na tinatayang umaabot sa apatnapu't apat na bilyong piso at maaaring lahat ng proyekto rito ay substandard o ghost project. Ang mga bayan ng Baliwag, San Jose del Monte City, Balagtas, Guiguinto at Hagonoy, Bulacan ang mga bayang may pinakamalaking nakuhang pondo. Ang syudad ng S J D M ay nakakuha ng pangalawa sa pinakamalaking pondo sa kabila ng isa ang syudad sa may pinakamataas na elevation point sa buong probinsya. Paano nga ba nangyari ang kickback scheme sa loob ng D P W H? Una, ang proponent o politiko ay hihingi ng listahan ng proyekto sa D P W H at magpapasok ng project sa national budget. Pangatlo, magkakaroon ng bidding, ngunit kadalas ay may suki na nakatalaga o kontraktor na handang magbigay ng porsyento sa politiko at D P W H officials. Minsan na may nagpapahiram ng lisensya ang malalaking kontraktor sa maliliit na kontraktor para makasali sa bidding ng malalaking proyekto ng gobyerno. Kapag na-award na ang proyekto, madalas may advance payment ang kontraktor para sa politiko at D P W H officials. Ito ang nagsisilbing garantiya na hindi mapapalitan o mabablock ang release ng pondo.
Sa aktual na paggawa, doon lumalabas ang anomalya. Sa paggamit ng substandard ng materyales, sobrang taas na presyo o overpricing o ang pinakamasahol sa lahat ay ang ghost project. Para magmukhang lehitimo, dinodoktor ang report, resibo at completion certificate. May pagkakataon din na binabayaran ang mismong auditor para palusutin ang proyekto. At sa huli, ang ordinaryong mamamayan ang lubos na naaapektuhan, binabaha, nilulunod, hindi lamang ng kalamidad kundi ng kasuklam-suklam na korupsyon. Pinangunahan sa Senado ni Senator Ping Lacson sa kanyang privilege speech ang pag-iimbestiga sa iskema ng flood control project. Idinitalye niya na mula twenty eleven to twenty twenty-five ay may one point nine trilyong piso ang budget sa flood control at tanging forty percent lamang ang napunta sa aktual na konstruksyon. Ang S O P or ang expected kickback na matatanggap ng politiko ay abot ng twenty-five to thirty percent. eight to ten percent naman para sa D P W H officials, extra two to three percent sa District Engineering Office. Ang parking fee ay ang pakikiusap ng proponent na i-insert ang pondo sa distrito ng congressman na may kaukulang porsyento. Ang sagasa naman ay ang persahan o lingid sa kaalaman ng congressman na insertan ng pondo ang kanyang distrito. Ayon din kay Lacson, merong sixty-seven congressman na dumodobol bilang kontraktor. Ang mga pondong ito ay may coded budget na nagpapahiwatig kung kanino ang mga proyekto. Ang nakaraang kumandidatong Sarah Discaya sa Pasig ay isa ring kontraktor at isa sa may pinakamaraming proyekto na nakuha.
Gaano karaming kotse meron kayo? Oh.
Personal use lang namin, nasa thirty plus na yata siya.
thirty plus.
Ah, forty.
Mga forty plus.
forty.
Ano-ano klase mga sasakyan to?
Mahilig kami sa mga malalaking kotse kasi kasya kami.
Oo nga eh.
Tsaka yung mga anak ko kasi malalaki.
Wow.
Yes.
Look at this.
Ito yung Bentley. Ito ang binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob.
<laughs> Sosyal.
Pero hindi naman namin nagagamit.
<laughs>
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada,
Humiling Senator Joel Villanueva ng proyektong multipurpose building, kakahalaga ng one point five B, three hundred million na para kay Senator Bong Revilla.
That Cong Zaldy Co was asking for a twenty-five percent commission, one hundred sixty million, which was meant for Senator Escudero. Senator Nancy Binay.
Tatlumput limang maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez.
Isa rin sa nagsiwalat ay si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Pinapaboran anya ng mga korap na politiko ang flood control at road projects at natatanging thirty to thirty-five percent lamang ang matitirang budget para sa implementasyon. May mga lumutang na testigo na kontraktor at D P W H officials tulad ng mga Discaya Na isiniwalat sa Senado ang ilang mga kongresista na kasama o nakatransaksyon nila. Kasama na ang former House Speaker na si Martin Romualdez at former House Budget Appropriation Chairman Zaldy Co. Si former District Engineer Bryce Hernandez naman ay may mga binanggit na kasalukuyang nakaupong senador na si Senator Jinggoy Ejercito Estrada at Senator Joel Villanueva. Idinetalye ni Hernandez na konektado si Senador Jinggoy sa isang Usec Bernardo ng D P W H na siya nagpapakilala ng mga district engineers at dito na mangyayari ang proseso ng korupsyon. Mula sa kontraktor na may advance payment na kahon-kahon patungo sa office ng boss niya na si Henry Alcantara at si Hernandez naman bilang bagman ay ipadadala sa isang tauhan na di umano ng senador. Ang limpak-limpak na pera ay inoorganisa at kinakahon patungo sa proponent o mga proponent at anya, normal lang ang ganitong karaming cash. Ang nakaraang Senate President Chiz Escudero naman ay napasok mula sa BICAM ng one hundred forty-two billion pesos sa twenty twenty-five national budget process. At ang nasa taas ng listahan ay ang probinsya ng Bulacan, kung saan nasasadlak sa katakot-takot na korupsyon. Ang sumunod ay Sorsogon, ang probinsya ng nasabing senador. Ang mga insertion na ito anya ay na-finalize small BICAM na kinabibilangan ng dalawang senador kasama si Escudero at dalawang congressman. Si Senator Escudero rin ay napatotohanan na pondohan ng thirty million pesos sa campaign fund mula sa kaibigan niyang kontraktor na si Lawrence Tobiano ng Centerways Construction. Isa ang Centerways Construction sa top fifteen na nakatanggap ng maraming kontrata at numero unong kontraktor sa lalawigan ng senador. At di umano'y nakatanggap din si Escudero sa kaibigan niya na si Maynard Ngu na siya ring C E O ng Cherry Mobile. Hindi rin ligtas sa alegasyon ang D P W H Secretary Manuel Bonoan at Undersecretary Roberto Bernardo dahil ang kanilang mga anak kasama ang anak ng mayor ng Candaba, Pampanga na magmamay-ari ng kontraktor na M B B Global Properties Corporation na nakasecure umano ng two point one nine five bilyong piso ng pondo mula sa flood control project sa Bulacan. Si Usec Roberto Bernardo naman ang sinasabing link sa pagitan ng proponent o politiko at ng mga district engineers. Congressman Zaldy Co ay di umano nag-insert ng thirteen point eight billion pesos sa twenty twenty-five budget at nakatanggap din ng mga proyekto ang kanyang kumpanya na SunWest Incorporated ng tinatayang five point four billion pesos mula twenty twenty sa latest first district ng kanyang kaibigan na si House Speaker Martin Romualdez. Natuklasan din nagmamay-ari ng labing isang aircraft na nagkakahalaga na four point seven billion pesos si Zaldy Co at isa sa ito ay nagkakahalaga ng nine hundred nineteen million pesos. Ang air asset na ito ay mas malaki pa kaysa sa Philippine Coast Guard na mayroong tatlong eroplano at dalawang helicopters.
Sa mga nagdaang dekada, lumalabas na ang Pilipinas ay pagmamay-ari lamang ng iilan at ang nakararami ay naisasantabi lamang at hindi kailanman naging prioridad. Ang bansa ay isa sa may pinakamalaking value-added tax o tax sa bawat bilihin at income tax sa Southeast Asia. Pero sa kabila nito ay nabibilang ang bansa sa mayroong worst airport, araw-araw na kakulangan sa tubig, araw-araw na mahabang pila sa tren, walang maayos na sistema para sa mga pampublikong sasakyan, nagsiksiksikan sa ospital, sinusugal ang buhay sa kalsada makapasok lang sa trabaho, nakikipagbuno sa haba ng trapiko, at sira-sirang kalsada taon-taon. Marami ng mga isyu ng korupsyon ang nagdaan sa bansa, ngunit tila hindi naman natututo ang ating gobyerno at tila lumala pa nga ito. Nakailang ulit na tayo nagprotesta ng mapayapa mula EDSA one at EDSA two. Natanggal lang sa pwesto ang mga nakaupo at pinalitan lamang ng mga kaur nilang mapanlamang. Marahil hindi lang ang politiko ang problema. Marahil ang mas malaking problema ay ang sistema. Kaya't kalampagin natin ang gobyerno na baguhin na ang nakasanayan at yakapin ang bagong pamamaraan ng pamamahala para sa minamahal na bansa. Wari na ring alalahanin natin ang pagdurusa ng karamihan sa ating mamamayan at paano nagpapakasasa ang mga iilang nakaupo na siyang araw-araw nagnanakaw ng kinabukasan mula sa atin. Tayo'y humihiling na wakasan ang korupsyon. Magagalit hanggat hindi nalulupig ang sakit na ito na kumakalat hanggang sa pribadong mamamayan. Lumaban at manatiling galit para sa kinabukasan at para sa Pilipinas.
Palakihin nila ang bahay nila, pahirapan nila kami.